Okay guys, dive na tayo. Hanap-hanap lang tayo. Yan, nagkita tayo sa Maral. Yun, sa pool. Ayan yung huli natin. Yung mga hindi tayo na video. Tapos nagkita tayong bangkutaan. Yun, sa pool. Ang laki guys. Oh. Mahilab na yan. Dalawa sana yan. Naka ano yung isa. Nakaalis. Nung una ko nakita. Yun, sa pool. Kanuping agad. Pusit. Yun. Sa pool. Masarap ang pirito ang size. Tapos ito, masarap pang ihaw ang size. Dambuhala guys. Hindi ko na na video. Bigla lang siya nagpakita sa harapan ko. Ang laki. And guys, nagta-travel siya. Dala niya yung kanyang bahay. Tapos yan, nagkita ulit tayo ng pusit. Hindi din natin na video. Kaya tutuhugin lang natin. Yun. Ayos na. Yan guys. Kita tayong isda. Yun! Sala. Ikaw, tama na. Sala na naman. Ito guys, ang pinakamaganda nating nahuli. Barakuda, ayan o. Wala. Nung isang araw, nagkita tayo malaki pa dyan. Napana ako din kaso nahalit. Ang laki niyan guys, apat na kilo. Mahigit.
Talagang ayaw niya magpahuli. Yun, dumugo na. Wala na, mahina na yan. Laki niyan guys, oh. Yun, ang hina na. Hindi, hindi yan lumusot sa ilalim. Hanggang sa may bibig niya lang yan. Ididiin natin yan para lumusot. Baka makawala pa. Yun. Lusot na. Sigurado na. Pang-ulam na. Haba oh. Mahahalata mo pala may ganyan guys. Wala kang makitang ibang species. Sabi ko bakit nawala yung mga pusit at saka mga isda. Meron palang ganyan na humihikap. Haba. Medyo kinabahan ako dyan guys. Bago ko panain. May tama na siya. Dun sa tagiliran, tumalbog lang siguro ang pana nung unang nakapana sa kanya. Ayan ang huli natin. Tutulungan niya ako lumangoy. Siya na yung humihila nung mga huli natin, oh. At ito na guys ang ating huli. Oh, di ba?
Madaming pusit, may isang bangkutaan, dalawang banak, tsaka ang ating epic na barakuda. Laki ng bunganga oh. Thank you for watching, guys.